Ang tulong natin ay nasa pangalan ng Panginoon.
Siya ang lumikha ng langit at lupa.
Ating ipahayag ang ating mga kasalanan sa Diyos.
Ang ating Diyos ay Diyos na mahabagin at mapagpatawad.
Mapalad ang tao na pinatawad na yaong kasalanan at nalimot na rin ang kanyang nagawang mga pagsalangsang.
Mapalad ang taong sa harap ng Panginoon ay di na pinararatangan ng kasalanan, dahilan sa siya ay hindi nanlilinlang.
Noong hindi ko pa naipapahayag yaring kasalanan, sa buong maghapon ako'y nananangis sa matinding lumbay. Sa araw at gabi, bigat ng kamay mo ang nararamdaman, ano pa't wala nang nalalabi akong lakas sa katawan. Hamog ang kaparis na dagling natuyo sa sikat ng araw.
Ako ay lumapit sa iyong harapan at salay inamin. Ang aking nagawang mga pagsalansang di ko inilihim. Pinagpasyahan ko ang lahat ng ito sa iyo'y idaing at aking natamo ang iyong patawad sa sala kong angkin.
Mga minamahal, sinasabi sa unang Juan 1:9, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, maaasahan nating ipatatawad sa atin ng Diyos ang mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasamaan sapagkat siya'y tapat at matuwid.
Salamat sa iyo, O Diyos. Pinatunayan mo ang iyong pag-ibig sa amin nang si Kristo ay mamatay para sa amin noong kami mga makasalanan pa. Ngayon ay buksan mo ang aming mga labi at kami ay magpupuri sa iyo.
Sa kaligtasan, sa ngalan niya lahat tayo ay may kaligtasan. Bawat tao, bawat kanyang nilalang, ay pinagpapalang tunay. Puri sa Diyos na siyang tanging Panginoon natin. Patnubay niya habag ay laging sumasa atin. Umaalin kung tayo'y nalilinding, pag-ibig niya'y walang maliw. Puri sa Diyos, siya ay lagi nating luwalhatiin. Sa bawat sandali ang Diyos ay ating purihin. Luwalhatiin, ating ulit-ulitin, ang Diyos ay laging purihin.
Gawa 9:20 hanggang 22. Agad na ipinangaral ni Saulo sa mga sinagoga si Jesus na sinasabing siya ang anak ng Diyos. Lahat ng nakarinig sa kanya ay namangha at nagsabi, "Hindi ba ito ang lalaking pumuksa sa Jerusalem sa mga tumatawag sa pangalang ito? At naparito siya para sa layuning ito upang sila'y dalhing nakagapos sa harap ng mga punong pari." Ngunit lalo pang naging makapangyarihan sa pangangaral si Saulo at kanyang nilito ang mga Hudyo na naninirahan sa Damasco sa pagpapatunay na si Jesus ang Kristo. Ipinangaral si Jesus. Ang Ebanghelyo ay nasulat upang tayo ay sumampalataya na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos, at sa pagsampalataya ay magkaroon tayo ng buhay sa kanyang pangalan.
Marahas na sinalungat ni Pablo ang Ebanghelyo. Ginawa niya ng masama ang mga sumasampalataya sa Panginoong Hesus. Ngunit sa daang patungo sa Damasco ay nagpakita sa kanya ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang maningning na liwanag at tinig. Si Pablo ay nabulag, ngunit ginamit ng Panginoon si Ananias at ibinalik sa kanya ang kanyang paningin. Siya ay napuspos ng Espiritu Santo. Agad ay ipinangaral niya na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos. Sa kanyang ministeryo ay maraming kaluluwa ang naligtas. Awit 31 hanggang 3, 11 at 12. Dadakilain kita, O Panginoon, sapagkat ako'y iyong iniahon at hindi hinayaang ako'y pagtawanan ng aking mga kaaway. O Panginoon kong Diyos, humingi ako sa iyo ng saklolo at ako ay pinagaling mo. O Panginoon, kaluluwa ko'y iniahon mula sa Sheol, iyong iningatan akong buhay upang huwag akong bumaba sa hukay. Iyong ginawang sayaw para sa akin ang pagtangis ko. Hinubad mo ang aking damit sako at binigkisan mo ako ng kagalakan, upang luwalhatiin ka ng aking kaluluwa at huwag manahimik. O Panginoon kong Diyos, ako'y magpapasalamat sa iyo magpakailanman. Kagalakan sa kaligtasan. Ang Diyos ay mayaman sa awa. Napakalaki ng pag-ibig niya sa atin. Dahil sa kanyang biyaya, tayo ay iniligtas niya noong tayo ay mga patay sa kasalanan, muling binuhay at pinaupong kasama ni Kristo Jesus sa sangkalangitan. Labis ang kagalakang bunga ng pagliligtas na ito ng Diyos sa atin. Hindi natin nakita si Jesus, gayon may ating iniibig. Hindi natin siya nakikita, ngunit siya ay ating sinasampalatayaan. Tayo ay nagagalak na may galak na hindi maipaliwanag at puspos ng kaluwalhatian. Dahil sa pananampalataya ay tinatanggap natin ang ating kaligtasan. Pahayag 5:8-10. Pagkakuha ng kordero sa aklat, ang apat na nilalang na buhay at ang 24 na matatanda ay nagpatira pa sa harapan ng kordero, na ang bawat isa'y may alpa at mga mangkok na ginto na puno ng insenso, na siyang mga panalangin ng mga banal.
At sila'y nag-aawitan ng isang bagong awit na nagsasabi, "Ikaw ay karapat-dapat na kumuha sa aklat at magbukas ng mga tatak nito, sapagkat ikaw ay pinatay, at sa pamamagitan ng iyong dugo ay binili mo para sa Diyos ang mga tao, mula sa bawat lipi, wika, bayan at bansa. At sila'y iyong ginawang isang kaharian at mga pari para sa aming Diyos, at sila'y maghahari sa ibabaw ng lupa." Pagdiriwang sa langit. Kay Kristo ay mayroon tayong katubusan sa pamamagitan ng kanyang dugo, ang kapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa kayamanan ng kanyang biyaya. Sa langit ay nagdiriwang ang mga nilalang na buhay, mga matatanda at mga anghel sa harap ng Kordero, ang ating Panginoong Hesukristo. Siya ang may otoridad na buksan ang selyadong aklat, dahil siya ang Kordero na pinatay at sa pamamagitan ng kanyang dugo ay binili niya para sa Diyos ang mga tao mula sa bawat lipi, wika, bayan at bansa. Juan 21:15 hanggang 17. Pagkatapos nilang makapag-almusal, sinabi ni Jesus kay Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako ng higit kaysa mga ito?" Sinabi niya sa kanya, "Opo, Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita." Sinabi ni Jesus sa kanya, "Pakainin mo ang aking mga kordero." Sa ikalawang pagkakataon ay sinabi niya sa kanya, "Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako?" Sinabi niya sa kanya, "Opo, Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita." Sinabi niya sa kanya, "Alagaan mo ang aking mga tupa." Sinabi niya sa kanya sa ikatlong pagkakataon, "Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako?" Nalungkot si Pedro sapagkat tatlong ulit nang sinabi sa kanya, "Minamahal mo ba ako?" At sinabi niya sa kanya, "Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. Nalalaman mo na minamahal kita." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakainin mo ang aking mga tupa." Ang pagkain ng mga tupa. Ang Panginoong Jesus mismo ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa krus upang tayo'y mamatay sa kasalanan at mabuhay sa katuwiran. Tayo'y tulad sa mga tupang naliligaw, ngunit ngayon ay bumalik na sa pastol at tagapag-alaga ng ating kaluluwa.
Tatlong beses na ibinilin ng Panginoon na pakainin ni Pedro ang kanyang mga tupa. Walang ibang maipapakain sa mga tupa kundi ang Panginoong Hesus mismo. Sinabi niya, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang sino mang sumasampalataya ay may buhay na walang hanggan. Ako ang tinapay ng buhay. Ako ang tinapay na buhay na bumabang galing sa langit. Kung ang sino man ay kumain ng tinapay na ito, siya ay mabubuhay magpakailanman. At ang tinapay na aking ibibigay sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman." Si Kristo ang ating buhay. Sinabi ng Panginoong Hesus, "Huwag mabagabag ang inyong puso. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking Ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon, sasabihin ko ba sa inyo na ako'y paparoon upang ihanda ko ang lugar para sa inyo? At kung ako'y pumunta roon at maihanda ko ang isang lugar para sa inyo, ako'y babalik at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo rin ay naroroon. Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay hindi makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo ay makikilala rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon siya'y inyong nakikilala at siya'y inyong nakita."
Manalangin tayo. Panginoong Hesus, sinabi mo, malibang kainin ninyo ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, kayo ay walang buhay sa inyo. Ang sino mang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at akin siyang muling bubuhayin sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. Siya na kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananahan sa akin at ako sa kanya. Kung paanong buhay ang Ama na nagsugo sa akin at ako ay nabubuhay sa pamamagitan ng Ama, gayon din siya na kumakain sa akin, siya man ay mabubuhay sa pamamagitan ko.
Panginoong Hesus, aming tagapagligtas, tinatanggap ka namin sa oras na ito bilang aming tinapay ng buhay. Tinatanggap namin ang iyong katawan na ipinako sa krus, namatay, inilibing, binuhay na muli, at iniakyat ng Ama sa kanyang kanan sa langit bilang aming tunay na pagkain. Tinatanggap namin ang iyong dugo na nabuhos sa ikapagpapatawad ng aming kasalanan bilang aming tunay na inumin. Manahan at mabuhay ka sa amin upang kami ay mamuhay sa pamamagitan mo kung paanong ikaw ay namuhay sa pamamagitan ng Ama. Salamat, Ama, sapagkat dahil kay Kristo, kami ngayon ay nakapamumuhay kasama mo kaisa ng Espiritu Santo. Sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Amen.